Pagkamatay ni Magellan, isang lalaking nagngangalang Miguel Lopez de Legazpi ang sumunod sa kanya bilang lider ng ekspedisyon mula sa Espanya patungong Pilipinas noong 1565. Sa pamumuno ni Legazpi, itinatag ang unang permanente at opisyal na kolonya ng Espanya sa Cebu na nagsilbing pundasyon ng kolonisasyon ng Espanya sa Kapuluan. Matapos ang pagsalakay at pagkontrol sa Cebu, inilipat niya ang pangunahing pamahalaan ng kolonya sa Maynila noong 1571 na kung saan nagsimulang itatag ang lungsod na Intramuros. Sa pagdating ng mga Kastila, nagsimula ang mahabang panahon ng kolonisasyon at pagbabago sa Pilipinas. Ipinakilala nila ang Kristyanismo, bagong pamahalaan, at bagong sistema ng edukasyon. Binago din nila ang istruktura ng lipunan, kalakalan, at agrikultura sa bansa. Sa kabila ng mga paghihirap at paglaban ng mga katutubo, ang kolonisasyon ng Espanya sa Pilipinas ay nagtagal ng mahigit 300 taon, hanggang ang Pilipinas ay nagdeklara ng kasarinlan noong June 12, 1898.